Magandang araw. Ako nga po pala si Eileen Villasis at ngayon meron po akong makakapanayam.
Ako po si Julius Pavilla.
Okay, ngayon po meron po akong mga ilan lamang katanungan. Una, may pagkakataon bang mararamdaman mong hindi ka gusto ng mga taong nakapaligid sa'yo?
Opo, base po sa experience ko sa trabaho, kadalasan po yung iba kong katrabaho hindi po ako pinapansin dahil hindi ko po alam kung ano po yung dahilan, pero ang ginagawa ko na lang po is hindi ko po sila pinapansin at ginagawa ko na lang ng mabuti ang aking trabaho. Yun lang po.
Maraming salamat po, Ginoong Pabiliar.
At para naman sa pangalawang katanungan, naranasan mo na bang kutyain ang sarili mong kamag-anak? Ano ang iyong naging lakas upang sila ay harapin?
Opo. Naranasan ko po kutyain ang sarili kong kamag-anak. Specifically po yung auntie ko nung nag-stop po ako sa pag-aaral ko nung high school at hindi po ako nag-proceed ng college. So, maraming kutya at mga sabi nila tungkol sa akin. Ngunit ang ginawa ko na lang po ay naging motibasyon na lang yun upang magpatuloy at naghanap po ako ng paraan upang makapag-aral. Kaya po naging isang working student po ako at ngayon nag-aaral na po ako at hindi ko po yun minamasama yung sinabi ng relatives ko.
At yun, marami pong salamat.
Magandang hapon. At ngayon ay kasama ko si Binibining na ating makakapanayam at may ilan lamang akong katanungan.
Ana May Badeo
Naranasan niyo na po bang madiskrimina sa pag-a-apply ng trabaho dahil sa iyong kasarian o gender?
Opo, naranasan ko pong madiskrimina sa pag-apply ko po ng trabaho fast food. Naranasan ko pong ma-disappoint sa pamamagitan po ng pag-i-interview nung may-ari ng fast food na yon at kasalukuyan ay tinanong niya sa akin kung ano yung height ko. So, pag sinabi kong 4'1" lang po ako, parang sinabi niya parang, "Ah, masyadong mababa 'to." Para, baga feeling ko na na-down po ako, na-disappoint po ako. Pero ito po, baga naisip ko na, asya di po ako na-accept ha iba nga trabaho, di po ako kay about tak height. So, ginkuan ko ito, gin-misunderstand, pero nagpapadayon la gihapon po ako ito.
Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Margie Villacortes at masaya ako makapanayam ngayon si Ginoong
Hello po, magandang gabi. My name is Reggie Lias at
At meron akong apat na katanungan. At una ay, sa inyong palagay, patas ba ang oportunidad para sa LGBTQRA+ sa larangan ng hanapbuhay o negosyo?
Well, ha kuan, when it comes sa kuan, hanapbuhay, depende iton nga ha sector. Like, specifically ha customer service, ha food sector liwat, nga na customer, labi na kuan, ha call center, mas in demand it LGBTQ, labi na it mga kuan, mga gay, kay hira it mga well-spoken, kumbaga, mga fluent hira magyakan, depende la ito. Minsan, nagkakamay-ada gihap gender bias, like, ha mga kuan, mga sector, like, kun ha mga mall ka, waray ka makikita gud nga mga gay nga kuan, nga front counter, like, sales lady ka, baga dida la it nagkakakuan gihap. When it comes sa negosyo liwat, waray man gud ito makukuan. Like, kun ha mga requirements liwat, dida la it nagkakaproblema. Like, may requirements nga kailangan han imo kuan, real name, baga dida la gihap na kuan, like, it imo pamustura is iba na, dito ha ID nga kuan, yung gikukuan nga permit is panlalaki la gihap, baga dida la gihap it nagkakaproblema gihap ha negosyo.
So, ayun. Paano niyo po naranasan ang pagtanggap o pagtrato sa inyo ng mga katrabaho o kliyente sa inyong pinagtatrabahuan?
Yana, natrabaho man ako ha McDo, baga naranasan ko an acceptance as a part of LGBTQIA, kasi diri hira kuan, ba, homophobic. Tas sa amon surrounding, sa amon environment, ha McDo, kay didto man ako natrabaho, is kaurugan, diri gad kaurugan, it amon pinaka kuan, higher ups is gay gihap. Then, it akon mga, may-ada gihap ako mga katrabaho nga part it LGBTQ. So, nararanasan ko an acceptance dida ha akon workplace. So, diri gud ako nakaka-kuan, feel hin discrimination dida.
Oh, so, waray ra gender bias.
Waray, waray, waray.
So, ayun, susunod, ano ang iyong mapapayo sa mga ayaw pang ibunyag ang kanilang kasarian?
Well, depende to sa sitwasyon. So, it ak mapapayo la ha mga kuan, sugad akon nga diri pa nagka-come out is, kon early pa, kon ig-out na la it im sarili. Pero kung feeling mo nga diri ka pa ready, ayaw la anay. It takes times man ito, maaram ako diri ito madali. Then, diri man gud ito ginkukuan. Pero kung feeling mo nga kailangan mo na igawas it im tunay nga sarili, then, ig-amina na. Kay, syempre, makukurian ka man la kung gintatago mo. Kay, maupay ha feeling kung makag-out ka na. Kay, ipapakita mo talaga kung ano ka talaga.
Ano ang iyong mungkahi para mapabuti ang kalagayang pang-ekonomiya ng LGBTQIA+ sa inyong komunidad?
So, didi ha barangay, kun when it comes sa economic, so, may damo tak ha amon komunidad, kumbaga, is damo tak nakikita, labi na amon kuan, didi ha North Hill is damo it mga kuan, gay nga kuan, unemployed nga diri natrabaho. Kumbaga, kun para makabulig aton economic is mag-eskwela hira tuhay, labi na nga free tuition kita yana. Then, syempre, makakaambag ka man og tax. Kun matrabaho ka, nabayad ka man hin tax. So, meaning, makakabulig ka ito it economic ha aton Pilipinas. So, may ambag ka gihap, diri ka.